Alright guys, good morning! So, welcome to my vlog, LojemixTvvlog and the highway. So, Lunes na Lunes mga kaloji. Ganito po ang itsura sa ating kalsadahan. So, ride safe lang po. Ano mang klaseng sasakyan ang ating dinadala. So, lagi po tayong mag-iingat. So, ang gagawin natin ngayon ay malapit na tayo malit. So, magsushortcut tayo at samahan nyo ako. Ituturo ko sa inyo kung saan yung shortcut. So, papunta tayo na ng Santo Domingo. So, nandito ngayon tayo sa may Balintawak. So, samahan nyo ako mga kalodi. Dito po tayo magsushortcut ngayon. So, kung baguhan ka pa lang o hindi mo alam sa mga shortcut na to, para sa iyo tong video na to. Pero kung veterans move ka na, so hindi para sa ito. Para na po ito sa mga baguhan, sa mga kapwa natin na nagmumotor, lalo't lalo na galing kayo ng North Balintawak, ay ito po yung shortcut. Bali, ang tagos po nito ay Santo Domingo, G. Araneta. So kung pupunta ka ng Quezon Ave, pupunta ka ng Mandaluyong, so punta ka ng Maynila. So ito po yung best na shortcut. Kaso nga lang dito ay mahihirapan tayo pag malaki yung sasakyan mo. So number 1 talaga good dito ay nakamotor. Tapos pangalawa, yung mga light vehicle lang dapat ay saktong-sakto lang, pero pag malaki yung dala mo, mga van or ano, or mga delivery van, mahirap po dito kasi masikip po dito mga loads. Tulad nito, may nakapark na sa unahan, no. So kung malaki ang dala mo, mahihirapan ka talaga. Kaya dito, advisable ko dito, motor lang. Ito, may option, diretso tayo pwede, light vehicle, pero kung nakamotor tayo, pwede tayo dito sa right para shortcut. Ito, hindi talaga pwede dito ng four wheels kasi napakasikip. So ang pwede dito, dumadaan lang dito ay tricycle, single. Pwede naman four wheels pero mahirapan ka pag may kasalubong. So ang the best dito ay single lang talaga. Pero kung may vehicle kayo na light vehicle, yung kanina, ayan, pwede nyo diretsuhin yun. Tagos din naman yan doon. Pero mas the best way dito talaga. Kasi minsan doon nagkaka-traffic din dahil siyempre nandun dumadaan yung mga four wheels. So dito, ayan o, katulad niyan, may multicab. Ayan, may multicab sa harap natin. So kung malaking dala, mahirapan kayo magkanan. Pero yung multicab, light vehicle, maliit lang yan. Kayang-kaya yan. Pero may point dito kasi na talagang hindi pwede yung four wheels. So papakita ko sa inyo. Huwag kayong bibitaw sa video na to kung baguhan ka, ay tuturo ko sa inyo. Ayan, mayroong barangay dito. So, ito pwede pa dito, pero yung pakaliwa nito mahirap na. Kaliwa ganyan, four wheels dala mo, dito ka dadaan. Tapos may kasalubong kang tricycle o ano, wala na. Hindi kaya pag ganitong sistema o ka-traffic. Pero kung motorcycle dala mo dito, goods na goods yan mga lods. So, ang tagos natin dito ay Santo Domingo, G. Araneta. So marami kang puntahan. Kung punta ka Mandaluyong, Makati. So matraffic talaga doon sa Bonifacio. So kung sobrang traffic doon, pero kung di naman matraffic, goods na goods naman doon kasi dire-diretso dito, paliko-liko. Tingnan nyo, may ano, basura. So paano na tayo ngayon nito? So kailangan nating magantay. Oh, yan ang sinasabi ko, di ba? So ito, pag may kasalubong mo to, hindi ikaw mauuna. Kasi ano to eh, kumbaga pasalamat nga tayo, may nagtaga-kolekta ng basura. So pagbigyan natin, tayo talaga yung mag-adjust. Kaya yan. Pero alam ko marami na nakakaalam sa daan na to eh. Pero para lang to sa mga baguhan, para mayroon din kunting kaalaman. So dire-diretso lang tayo. Ayan, tagos na ito, G. Araneta, Santo Domingo. At the best kaayo. So ito, ayan, dito pwede na, pero doon talaga sa looban di pwede yung ano. So ito na. Pag dire-diretso na itong daan na ito mga lods, ayan, Santo Domingo, G. Araneta na yan. So pupunta ka na Makati, Mandaluyong, o saan ka pa man pupunta. Ayan, kung matraffic doon sa Bonifacio, malaking bagay talaga yung may alam ka konti sa mga shortcut eh, lalo na kung marami kang alam. Ngayon pa, yung may alam na konti, maganda. Yung pa kayong maraming alam, di mas maraming alam, mas hayahay. So ito, G. Araneta. So ayan. So hanggang dito na lang muna mga kalodi. Kung nagustuhan niyo yung video ko, please subscribe and support LojemixTvvlog. I love you all.